Ayan mga katropa, isang mapagpalang araw po. Ayan, may nag-request nga po pala ng video ng pagpapain sa pananigi. Ayan mga katropa, yung gagamitin nating pantanigi, yung yari sa sako ng sibuyas. May supak na sana siya mga katropa na yung pakintab na kristalit. Pag wala tayong isda, yan lang ang pinakasupak niya mga katropa. Pero dahil may isda tayo ngayon ay lalagyan natin ng isdang matambaka. Mas mabisang kainin pagka may supak mga katropa. Lalo't pagka sa payaw kay ikot. Kaya ayan mga katropa, ganito yung paraan ng paglalagay ko ng pamain sa ano, yan sa sako ng sibuyas na pananigi. Bali ito yung matambaka niya mga katropa. Sasabitan natin dito, may maliit siyang kawil na pinakasabitan talaga ng pasupak. Ayan mga katropa, sa mga hindi pa po nakakaalam ng diskarte, ito po. Pero karamihan pong maglalaot ay talagang medyo maalam na rin po magganito. Kaya ito pong video na ito ay para sa hindi pa nakakaalam. Ayan mga katropa, ganyan lamang po, isasabit natin dyan. Sana'y makahuli tayo ng tanigi. Subok lang tayo ngayon mga katropa dahil may nagre-request nitong video na ito. Ayan mga katropa, yan yung kawil niya. Dapat yan ay ano. Ayan, susukatin natin yung paraan ng pagsasabit niya. Dapat siya ay nakabagting lang na ganyan para iwas ikot mga katropa. Dahil pagka ang isda niya ay kumilo, iikot yan mga katropa pag binatak mo. Ayan, isasabit na natin mga katropa. Ayan o. Yan lang yung diskarte natin ginagawa mga katropa. Ayan, ganyan mga katropa. Bali, ito yung pinakapamain niya talaga, yung sako. Ayan, ipapasok natin siya dyan sa gitna mga katropa para hindi siya malapnos pag binatak. Ayan, ganyan lang mga katropa. Oh. Ayan, bali nasa gitna yung pinaka-isda niya mga katropa. Ayan, suklay-suklayin muna natin. Kailangan nakasentro lagi ang kawil mga katropa. Yung pinakapaulo ko ay may patanda yan mga katropa na sentruhan ng kawil. May pinakagitling siya para hindi tatabingi ang kawil. Ayan mga katropa, subukan natin maghila ng pananigi dyan sa daanan dahil tayo pauwi na rin ngayon. Ayan, sana po ay mapanood nyo ito, Sir Joseph Lagrada. Shout out po sa inyo, sa taga Palawan po yung nag-request na yan, si Sir Joseph Lagrada. Shout out po sa mga taga Palawan. Ayan mga katropa, yari na natin. Paandar na tayo ng makina. Ayan, yari na natin mga katropa. Sana ay makadali tayo. Ayan yung ating pain.
Ayan mga katropa, bale ang daway niya ay fourteen di pa. Tapos may bato-bato siyang pabigat. Ang area niya galing sa bato-bato papunta dito sa Madre. Ayan mga katropa, bale twenty-five ang area natin. Ayan. Ayan mga katropa, sana'y makadali tayo.
A few moments later.
Ang dami ang tanigi mga katropa. Hinawi tayo ng tanigi. Sana'y mahuli. Maliit na. Nakakadali na ng tanigi. Mga katropa, oh. Malaki-laki na rin.
Ayun. Ay, atin pa rin mga katropa. Yan, sako ang pamahay natin. Sako ng sibuyas. Ganda ng tama ng kawil. Talagang walang kawala. Ay, ang pain natin mga katropa. Ayos, nakadali rin. Pareho ulit tayo, baka may kasama pa.